Siya naman ngayon ang maghahalongkat mga kainsan.
Oh. Ito mga kainsan, no?
Ano ba yan?
Naka-plastic pa. Oh!
Uy, sariwa-sariwa.
Napakakintab naman mga kainsan, no?
Ayan oh.
Alumi. Oh, mga kainsan.
Kanyang kalaki yung akin ah.
O kaya nga, aayaw pa ba kayo ng mga ganito? Yayaman na yata tayo, bro.
Mukhang meron siya nakitang yan ng masita.
Parang tsamba natin to ngayon, bro, ah.
Asan?
Oh, focus mo, bro.
Yung?
Ayun, oh.
Ayaw mag-focus.
Fine gold. Fine gold, Brad.
Ayaw mag-focus.
Gold daw.
Gold 99 daw. Ayan, yan, yan oh.
Oh. Oh.
Mayaman ka na, kainsan.
Mayaman na tayo, Brad. Baka ito yung kasagutan sa ating kahirapan.
<laughs>
Kahapon mga kaisan, eh, pupunta sana kami ng Tambakan. Kaso si Bro Michael ay may OT.
Siyempre ah, OT muna.
Kaya sila kay Jonard.
<laughs> Ayos ka.
Yan mga kaisan, sila kay Jonard, nagpunta na lang kami ng gym para ano, magpapawis.
Uy, sana all.
Yun. So good morning po mga kaisan. Tara, magtambakan po ulit tayo. Yan. Nandito na po tayo sa baba ng bus mga kaisan, no. Dito po kayo bababa mga kaisan. Holy Telecom Office.
Ayan oh.
Yan.
Pagkangwa. Ayan, ayan, ayan. Ayan oh.
Saka dito po mga kaisan yung harapan niya, oh, yung Chunghwa Telecom. Pag galing po kayo ng Daja, yan po yung Daja mga kaisan, no? Dito po kayo bababa. Saka pag galing naman kayo ng Pongyen, yan dito po mga kaisan. Sa Holy Telecom Office po kayo bababa. Kasi mga kaisan, marami po nagtatanong ulit sa ano, sa aking FB page saka sa aking TikTok account kung paano pumunta dito sa Tambakan.
Oras yun. Pagdating yung sa kanto ng
Ito pala yung unang landmark mga kaisan, no, na makikita nyo, yung 7-Eleven. Pag pumunta po kayo ng Tambakan.
galing doon sa kanto ng
Oh, pag galing po kayo doon sa babaan ng bus, isang minuto lang mga kaisan na paglalakad. Andito na po kayo sa 7-Eleven. Madadaanan nyo rin itong malaking kanto mga kaisan, at tanaw na tanaw yung lipaw, yo. Yun yung Ferris wheel. Mga kainsan, ginagawa ko po itong tutorial na ito dahil marami pong ano nagtatanong doon sa aking TikTok account. Ito po, saka yung aking FB page. Kung paano para daw makabili ang iba nating mga kabayan ng ano, pang box nila. Kasi maganda naman po talaga yung aming nakukuha dito mga kainsan na mga gamit sa bahay. Lalong lalo na sa kusina, mga kawali, stainless na kaldero at iba pa. At dito mga kainsan, no, yung kanto na pupuntahan nyo, yung Chenggong Road. Ito po. Tanaw na tanaw nyo po dito yung ano, signage. Itong maliit na kanto mga kainsan, pasok lang po kayo dyan.
Lakad lang kayo ng konti mga kainsan at mararating nyo itong maliit na kanto dito. Oh. Meron po siyang signage na number 48. Papasok po kayo dito mga kainsan.
Kanan.
Yan, sa kanan po, maliit po na eskinita lang. Yan mga kainsan, oh. Mula doon sa kanto na yon, andito na po tayo mga kainsan sa pinupuntahan natin tambakan, no. Tara, magalungkat po tayo. Ito mga kainsan, may bike oh. Tingnan po natin. Ito. Ay, kaso flat. Pero maganda pa oh. Mga bike dito sa Taiwan mga kainsan, mga quality po itong mga ito. Matibay, kaso flat nga lang.
Pwede na.
Uy, malinis. Sure ball, nandun na yon sa ano, sa bodega. May tambak na yun doon.
Ay,
No bro, nandun na yun sigurado. Ayun mga kainsan, sumisigaw si bro Michael. Mayroon daw siyang nahalungkat.
ay.
<laughs> Ano yan bro?
Ito.
Oh! Ay, may kawali na naman no. Patingin, patingin.
Pwede na to. Ito.
Ayun no. Ang magandang klase yan ah.
May uling lang dito pero mahugasan niya.
Oh.
Ito, parang ceramic siya.
Parang ceramic style no.
Oo.
Oh, meron ka na ulit paglulutuan. Ayun ba yung hinahanap mo bro?
Pwede, pwede.
Maghalongkat tayo ng mga stainless na kaldero mga kainsan. Oh, meron.
Ano lang eh. Mga panghugasan.
Oy.
Oh.
Ay, pwede, pwede.
Yung mga pang ano, mga gulay, pang mga gulay-gulay.
Oo. Oh, pwede yan bro, mga stainless eh, matitibay yung mga yan.
Oh. Hindi lang siya kaldero, pero panghugasan siya.
Yung mga mahirap kalawangin.
Yan.
Pwede, pwede.
Oh, pang soup.
<laughs> Pang soup.
<laughs> Oh, take over vlog muna tayo mga kainsan. At busy sila kay doon na naghahanap ng mga anik-anik niya. Oh.
Ayun oh.
Ano, meron ka nahanap?
Yayaman na yata tayo bro.
Mukhang meron siya nakitang yan ng masita.
Parang tsamba natin to ngayon bro ah.
Asan?
Oh, focus mo bro.
Yung?
Ayun oh.
Ayaw mag-focus.
Fine gold. Fine gold brad.
Ayaw mag-focus.
Gold daw.
Gold 99 daw. Ayan, yan, yan, oh.
Oh. Oh.
Mayaman ka na, kainsan.
Yaman na tayo brad. Baka ito yung kasagutan sa ating kahirapan.
<laughs> Tama, tama yan.
Oh.
Sino po yung mga gold specialist dito?
Yan, yan oh. Ayan, ipapakita natin to sa mga specialist oh, mga kainsan oh.
Ayan, oh.
Fine gold.
Ay, may ayan, oh.
Oh.
Mabigat.
Oh.
May magnet dyan, ah.
Baka ito na yung ano, yung sagot sa ating kahirapan.
Kaya nga, oh. Pwede yan.
Eh, tsamba natin bro.
<laughs>
Mga kainsan no. Ito po yung, ewan ko kung gold to. Hugasan ko po ito mga kainsan no. Oh, 1947 no. Grabe. Hugasan ko mga, lagyan ko ng sabon. Baka ano to. Baka ito na yung papayaman sa atin mga kainsan no. Genie, genie, genie. Oh, oh. Grabe oh. Fine gold mga kainsan, 999.
Baka ito na yung magbibigay sa atin ng swerte mga kaisan. <laughs> Yun, sa mga may kaalaman dyan sa pagsusuri mga kaisan, hindi naman tayo expert eh. Hindi natin alam kung totoo ito. Kasi, teka lang mga kaisan. Ito magnet, ito magnet. May mga bakal dyan. Tingnan natin ng mga ano dyan, bakal. Teka lang ay. Try natin, ito yung magnet mga kaisan. Oh, magnet to. Tatry ko dito sa ating gold bar. Pag ito dumikit, bakal lang to. Try natin.
Legit ata lakay ah.
Ha?
Legit ata.
Legit yata to mga kainsan. Parang wala, hindi siya dumidikit eh. Hindi bakal to. Oh. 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 Wala eh. Woo!
Goods yan lakay, goods.
Goods na goods to mga kainsan. Oh.
Ay.
Ayun mga kainsan, si Lakay Jonard.
Ito.
Parang nakachamba din.
May dalawa.
Oh, saan mo nakuha yan Lakay?
Dito lang.
Oh, nakasuksok dito sa ano mga kainsan, oh, nakatambak lang.
Yan.
Tingin, patingin bro. Ayun oh, goods na goods, quality oh.
Goods pa, quality. Kunting linis lang yan.
Ayun oh, kawali saka pot. Ayun.
Makapal siya.
Makapal. Panalo ulit mga kainsan oh.
So, kukunin na natin.
Asan na Lakay? O to mga kainsan oh. Tapos nang inugasan, pwede na rin to.
Goods pa.
Goods na goods oh. Pang sabaw, pang kanin.
Makapal pa.
Oo.
Itong isa.
Ito yung isa mga kainsan. Actually ito, siguro rice cooker to ano.
Oh.
Ipo-convert natin yan sa paglulutuan ng mga sabaw. Walang problema sa takip kasi marami tayong makukuha.
Oh, lakay.
Ito oh. Marami naman, parang bumili lang at itinapon na lang basta no.
Ang ginamit lang ng isang beses.
Oo. Oh, ito pa yung nakuha ni bro Mike mga kainsan no.
Ito.
Tingnan bro. Oh, tapos na siyang mahugasan mga kainsan.
Magkapatid.
Quality. Yung likod niya bro.
Ito. Ito.
Yun oh, panalo oh.
Konting is-is pa.
Yes sir. Tapos naman yung ating pangangalakal mga kainsan no. Ito po yung mga nakuha natin. Yun, ayusin muna natin bago tayo umuwi.
Ito, ano mga nakuha natin?
Ayun, panalo.
Yan. Ang dalawa.
Di pa rin tayo lugi mga bro. Oh, di ba?
Meron na. Ipay lang, ipay.
Ipa ito mga kaisan, 100 lang.
Ipay-ipay.
Bali, 50-50.
Saka yung nakuha ko.
<laughs>
Oh, ginto, gold.
Ginto.
May ginto sa basura.
Sana totoo ito.
Tayo na yung magbili.
Ayan, sa mga kainsan, thank you so much sa panonood, sa mga nag-subscribe po.
Sama mo kami.
9,000 na po tayo. Thank you so much.
Yun.